Uy, isang napakalaking pugita mga kabay. So nakaungong lang mga kabay sa butas. Kaya pag ganyan mga kabay, hindi na natin dapat yan pinapatagal.
Wow.
Uh, panain agad natin mga kabay or tusukin kasi pag nakaramdam yan sa atin mga kabay, may posibilidad pa mga kabay na bumalik yan sa butas sa ilalim. Baka kasi ulam na mga kabay at hindi pa natin makuha. Magiging bato pa yung malaking ulam na pugita. Kumusta na pala kayo mga kabay, no? At ito na yung ika nine episode natin. At samahan nyo naman ako ulit mga kabay para manghuli na naman tayo ng pang-ulam. So dito lang muna tayo mga kabay sa spot natin sa pugita at alimasag na nasa malapit lang mga kabay. Kasi masyadong malaki ang dagat mga kabay at hindi tayo makapunta dun sa may batuhan. At dito nga mga kabay no, nakakita na tayo ng alimasag. So napakalaking babaeng alimasag mga kabay yung nakita natin dito. Kaya lang mga kabay, pinahirapan tayo sa kalisod dito mga kabay. Pinahabol-habol tayo mga kabay. Pambihira talaga yung mga babae na yan mga kabay. Kahit sa alimasag mga kabay, talagang pahabol at pinapahirapan tayo. Pero sige lang mga kabay, patient lang mga kabay. Makukuha din natin yan mga kabay. So yun nga mga kabay no, tumakbo sa may buhanginan at swerte mga kabay kasi doon pa siya tumakbo mga kabay no, sa madali siyang makita. Hirap kasi mga kabay pag tumakbo siya mga kabay ng malayo sa may seaweeds. May tendency mga kabay na hindi na natin siya makita, lalo na kung hindi natin mahabol sa ating flashlight. Pero dito mga kabay, ah, kitang kita natin siya mga kabay kasi nasa buhanginan. At ayan, nahuli na natin mga kabay si alimasag na pahabol.
Wow.
At ayan mga kabay, another alimasag na naman mga kabay. So babaeng alimasag na po na itong nakita mga kabay. At maura gyapon mga kabay, talagang papaasahin na naman tayo at papahabulin. So ingon ani gini mga kabay, basta high tide, active kay mga kabay ang mga alimasag kay mao ni ang time mga kabay na maningaon sila. Muhan sila mga kabay para sila ang pagkaon. Mao na nga kuan sila kay mga kabay ning active, ilahan sila kay sa tua. Pero sige lang mga kabay kay madugay nilang langoy-langoy mga kabay no, madugay nilang pahabol sa tua. So kapuyon ra na sila mga kabay o mulublob ra na mga kabay, basta atua lang masundan mga kabay sa atong flashlight para di ta matakasan. O diri na mga kabay no, gikapoy na ang alimasag o hinglublob na siya mga kabay. Pero nagkatawa lang ko diri nga time mga kabay no, kay abi sa alimasag mga kabay og di na ta kita sa iya ha. Kay hinglublob siya mga kabay pero kita naman iyang mata og sipit. So pagka hinuong tawhaya mga kabay nga ato siyang nahuli. So ito mga kabay, another alimasag pa rin. So babaeng alimasag naman mga kabay. Pero mukhang hindi to paasa mga kabay at hindi to pahabol. So nagulat lang mga kabay, magugulatin lang siguro to mga kabay sa kakape. At ayan, nahuli agad natin mga kabay.
So another huli na naman mga kabay na alimasag. So medyo madami-daming alimasag mga kabay ang nahuli natin dito na spot. So maliit lang tong na spot mga kabay, no? Pero pag naswertihan mga kabay at natimingan mo mga kabay no, na lumalabas yung mga alimasag mga kabay, talagang makakahuli ka ng madami mga kabay. At ayan, another alimasag mga kabay. Sunod-sunod mga kabay yung mga nakikita na naman natin dito.
Wow.
So puro mga lalaking alimasag na naman mga kabay, pero uh, ingat lang tayo mga kabay, no, kasi kung ang mga babaeng alimasag mga kabay ay mahilig tumakas at magpahabol sa atin mga kabay, ito namang mga lalaking alimasag mga kabay, kahit mababait yan mga kabay at hindi mailap, pero mag-iingat naman tayo mga kabay kasi kadalasan sa mga lalaking alimasag mga kabay, yun naman mga kabay ang grabe kung makasipit. Kaya mag-ingat pa rin tayo mga kabay kahit mabait yan mga kabay, pag nakatiming yan sa ating kamay mga kabay, talagang punit talaga yung uh, kamay natin dyan mga kabay. At ito pa mga kabay, seashell na naman. So tawag dito sa amin mga kabay ay kibol. Pero mag-ingat tayo dito mga kabay kasi sabi-sabi nila mga kabay, nanunusok daw to at nakakamatay. Kaya mag-ingat tayo dito mga kabay, hindi tayo magkumpiyansa. So napakasarap niyan mga kabay na uri ng seashell. So ito mga kabay, another huli na naman. Pugita na naman mga kabay. So mabuti naman at nadaanan natin at nakita natin siya mga kabay, nasa kalikalihan lang.
Wow.
At ayan, di na natin pinatagal mga kabay, tinusok na natin agad. At ayan mga kabay, sa di kalayuan, nakakita pa tayo ulit mga kabay ng napakalaking pugita. So kakalabas lang niya mga kabay sa kanyang uh, butas. At ayan mga kabay, namangha lang ako dito mga kabay kasi nagflex ba naman sa atin mga kabay ng kanyang galamay. Parang gusto pa tayo yatang takutin mga kabay. Pero wala siyang magagawa mga kabay kasi napakatulis ng ating sapang, ng ating panusok. Kaya ayan, di na siya nakatakas mga kabay. So shout out din mga kabay no sa atong mga solid supporter. So yan, nag-upper lang mga kabay sa ating screen. So daghan kayong salamat gid mga kabay sa inyong pag always support sa tuwa, sa lagi ninyong pag-like o pag-share sa atong mga video mga kabay. So kung bago pa lang ka mga kabay no na nakaabot diri sa atuang channel o nakalantaw sa atong video. So kung ganahan ka mga kabay nga ingon ani pirmi nga mga video mga kabay, so follow na lang ka mga kabay sa atong profile o sa atong F B page. Kung naa pud tayo YouTube channel mga kabay no nga Kabay T V. So daghan kayong salamat mga kabay usab og halong mo pirmi mga kabay. God bless. See you next vlog mga kabay.